Kain tayo. Hmm, kita mo. Ito ulo. Mm. Mm. Ang laki ng ano oh. Ang karop. Kita mo naman yung Diyos ko, walang kumakain. Mm. Sa restaurant yan. Ito, ito yung atay niya. Ito, wala nang kakain yan. Kita mo yung paa niya. Sa paa ito. Wala na. Ang laki. Hmm?
Huwag mo nang buhatin.
Ang laki, kain tayo. Kita mo yan? Ikot-ikot lang. May pilpil. Ito yung aso niya. Hmm. Kalami. Lami dong. Ito ang mga tinapay, oh. Pizza. So, yung mga pagkain ngayon. Tapos gimat. Preparasyon namin. Looking so yummy. Hi guys. So tanghon. With ano ito? Ito ay tokwa tsaka kikiam. May piniritong talong. Ito yung manok. Isang buo yan guys. Ayan. Yan siya. Mm, super yummy.
Jirjir.
Ito naman, ang jirjir na pinakagulay. Masarap ito guys. Huwag niyo isipin na ano. Ayan, bye. Kain, kain. Paa ng manok. Nagtrip ako ito. Isaw. Yan. Tapos ang sausawan.